Magandang umaga mga kabugi kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Papakita ko lang itong ating Ficus Nana na nakatanim sa basyo ng bote. Hinard prune natin. Yan, kinalbo natin. Dami niyang mga sanga na alis. Kinalbo natin para magpanibago siya ng sanga. Ayan na mga kabugi kabonsai. Labas na yung bote. Wala na yung bunganga niya. Natakpan na. Hindi niya kayang basagin to mga kabugi kabonsai. Dahil walang butas yung ilalim ng bote. Ayan, bote ng Alfonso ito. Dumi ang kamay ko, puro putik. Kinalbo natin. May sample na kasi tayo na kinalbo din natin. Ayan o. Ficus Nana din yan. Panibagong mga sanga yan. Ang liliit na. Ayan. Hard prune. Pati na rin to, kinalbo din natin. Panibago lahat yan, mga sanga. Di pa natin naayos. Kaya aayusin din natin yan pag may time. Ayan.
Malapit na natin alisin itong cover niya para makita natin yung mga ugat niya kung abot na dito sa ilalim. Abot na pala. Andito na. Diyan na yung mga ugat niya mga kabugi kabonsai. Oh. Ayan, may mga bato. Eto. Ang ganda na yun mga kabugi kabonsai. Yung kinalbo natin noon. Ang gandang tignan yan pag tumubo yung panibagong, ay lumabas pala yung panibagong mga sanga. Ito pwede na din natin palang alisin. Ayan. Pwedeng putulin. Wala yung gunting. Saka na lang aalisin natin lahat ito para panibagong sanga ang lalabas dito. Para sabay-sabay sila. Update ko lang kayo mga kabugi kabonsai pag aalisin natin yung cover niya para makita natin yung kabuuan ng bote. Ayan. Kapit na kapit na. Ang laki na. Magpo 4 years na yata to mga kabugi kabonsai. Panoorin nyo yung unang upload ko kung paano ko tinanim yan. Basyong bote, may pakinabang pa ang pamagat. At kung bago ka man sa aking channel mga kabugi kabonsai, pa-share naman ito at pa-like, follow my page at pa-subscribe. Thanks for watching. Bye-bye.